Shout out po mga mga kalingap. Magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Gabi na po dito sa Saudi Arabia. Andito po ako sa ano, sa Al-Hufuf. So andito po ako mag uh, ano mag ano ba yan? Magba-vlog. Kasi po ang iba-vlog ko po ngayon ay yung paghahakot ko ng yung mga groceries, nahakot ko na po. So ngayon nandito po ako sa labas, natapos ko na po nakuha yung mga groceries. So dito po galing ang super init po ngayon mga kalingap. Ayan po yung sasakyan namin. So natapos ko na po. At ngayon po mga kalingap, ipakikita ko po sa inyo yung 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 pinanghakot ko po. Tara, samahan niyo po ako guys. Mga kalingap, samahan niyo po ako. Pasensya na po kayo, first time ko lang po ito mag, ano, mag-vlog ng ganito. Dahil nabubulol pa po ako. Eh, sana po ma soon ma matututo din ako. At di ko po alam bakit ganito yung tong camera ko na hindi nakatingin sa ano, sa cam. Ito po yung camera eh. Pero ewan ba't nandito. So ganito po tayo, ganito na lang. Hayaan na lang natin to. So ito na po yung mga pinanghakot ko guys, sampung bote, oh, sampung bote. Uh, sampung karton na mineral. Ayan po. So at, at ito po yung mga groceries na hinakot ko sa kotse. Ayan po. Ayan. So ang dami niya yan. Oo. Magpapatulog ka ng bata, hindi ka makaano, patulog dahil maghakot ng mga grocery. Ayan ang dami. Tapos ang super super init po ngayon dito guys. Grabe grabe super init. Pa pasensya na kayo guys ha, hindi pa ako masyado marunong magsalita. At ito lang muna ang may bablog ko sa ngayon dahil andito tayo sa, sa abroad. Wala po, hindi po tayo pwedeng maglabas para mag-vlog. So hanggang dito lang po ang bablog natin sa bahay, sa buong bahay, maglaba, maghakot ng groceries. So ngayon hindi ko po ma, hindi ko alam dahil wala po akong wala pong maghahawak ng camera. So Ay, ilalagay na lang natin muna sa, ano, sa baba nang makita niyo paano ako maghakot. At ito po yung aakyatan ko hanggang doon. Ayan, second floor. Second floor. Ayan. Tapos pagkatapos ng second floor, papunta na po doon sa, sa loob ng bahay. So tara guys, ilagay ko muna dito sa baba. Na ano yung kamay ko ah. Natatakpan yung camera. So dito na lang po. Ayan. Abangan nyo na lang ako guys ha. Huwag po kayong aalis. Samahan niyo po ako hanggang sa matapos. Bababa na ako. So namamaos na ako guys dahil pinapractice ko yung ano, yung Forevermore. Kay ano, kay Regine Velasquez at saka kay ano, kay Martin Nievera. Forevermore. So, pasensya na kayo guys ha. Ito po, ayan. Dahil wala po akong kasamahan, so ako lang po ang mag-isa maghakot. So, yan po guys. Ang dami-dami pa. Pasensya na. Lagay natin muna dito lahat. Bago sa taas. Okay? Dalawang ano lang, dalawang hakot dito. Aanin ko muna. Puputulin natin muna. Dahil mahaba ang oras. Ayan po guys. Dito na tayo sa second floor. So marami pa doon. Kapagod. Baba, akyat, baba, akyat. Walang maka, walang, walang, walang tutulong sa iyo, ha? Walang tutulong sa iyo dahil ikaw lang mag-isa. Wala tayong magawa.
Pagod guys. Pagod kalingap. Grabe ang init-init dito, grabe. Grabe. Ah, dami pang hakutin. Grabe, dami pa. Nakapagod guys. Mga kalingap, pagod na ako. Akyat baba. Sakit pala. Yung paa ko. Ay. Lagay ko muna dyan. Oops. Pagod. Pagod na ako. Wala nang lakas yung paa ko. Grabe.
Grabe, ang init. Ang init guys. Ang init mga kalingap. Ah. Kailangan pa rin bumangon. Kailangan pa rin natin bumangon. Kahit di na kaya. Isang hakot na lang.